At this point, meron na po tayo makakausap na magkikwento ng kanyang pinagdadaanan. So itago po natin siya sa pangalang Acero, 29 years old, mula po sa Bulacan. Hello!
Ay, hello po, good afternoon po, DJ Mama Colleen.
Good afternoon, Acero! Kumusta ang araw mo?
Ito po, nidadaan na lang po sa ride po, sa pagra-ride po ng motor po.
Ah, nagra-rides ka. Acero, ikaw ba ay, kasi may pagkaboses babae ka. Ikaw ba ay lalaki o babae o ano ba?
Boy po ako, boy. <laughs> Lalaki po.
Boy!
<laughs>
Boses babae lang. Sana all.
Opo, natural na po yung boses ko po.
Pero ako tanong ko lang, napagkamalan ka na rin na parang boss, na, oo, napagkamalan ka ng tibo, ganon.
Po. Opo, napagkakamalan po minsan.
<laughs> Kaya kinlaro ko para lang alam namin.
Kaya,
Describe yourself, Acero.
ano po, moreno po, 5'7" ng height po, ganun po.
Mm-hmm.
Hindi po kaputian po.
Ayoy. Hindi kaputian kundi moreno. Ayan. So anyway, Acero, sabi mo dinadaan mo na lang sa pagra-rides. Alright, ikwento mo sa amin, ano ba ang pinagdadaanan ni Acero? Speak from your heart.
Ayun.
Go.
Ganun, ato po, bago po kasi yung ano po, okay naman po kami sa una po, nung nagkita po kami, nung nagkasama po kami.
Oh, teka lang, bago natin na problemahin yung mga problema, oh, ipakilala mo muna sa amin yung ikikwento mo. Sino ba siya? Sino nga ba siya sa buhay mo?
Siya po ang aking girlfriend na nakita ko na po siya sa Pinas po.
Okay, may girlfriend ka.
Siya po ay, opo.
Paano nakita na sa Pinas? Ba't nasan ba siya? Nasa ano, universe?
Ano po, nasa ibang bansa po siya po.
Ah, nagtatrabaho sa ibang bansa. Saang bansa?
Opo. Eh ngayon po, sa ano po, sa Qatar po.
Saang bansa? Saang bansa? Qatar. So ngayon, ilang taon kayong magkarelasyon na LDR?
Ano po, 1 year and 5 months po, dapat po.
1 year and 5 months dapat. Ito, naging kayo through online, tama ba?
Yun po, nagkaano naman po kami ng LDR po. Pero kamakailan po, nung umuwi po siya ng Pinas, etong March po, ayun, nagkita po kami.
Hmm. Nagkita kayo. Pero, oo, pero ang tanong ko, nagkakilala kayo online lang, tama?
Nagkasama.
Opo, sa dating app po, gano'n po, nagkakilala po.
Dating app. Oh. So, sino unang nag-message sa dating app na yon?
Opo.
Ikaw o siya?
Ako po yung una po nag-message po na, "Hello po, good morning," gano'n po.
And single naman siya ng mga panahon na yon.
Opo, single po siya po.
Okay. So anyway, long distance ang eksena nyo noon, 1 year and 5 months na sana. So bakit sana?
Opo.
Tuloy ang kwento.
Hanggang ano po, nung June ano lang po, June 16 po, bigla na lang po siya nag-chat ng gano'n po, na meron na daw po siya, na in love daw po siya, ganito, ganere, ganyan po. Siyempre ako naman po
Oh, pero nasa Qatar pa siya nito.
po?
Nasa Qatar pa siya nung inamin niya sa'yo yon na may iba na siya.
Hindi po, dito na po, Pinas na po, 'di bale po.
Ah. Okay. So teka, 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 teka. Medyo mabilis ang facing eh. Anyway, kasi nga LDR kayo, di ba? Nasa Qatar siya. Umuwi siya ng Pilipinas. Nagkita kayo, hindi?
Nagkita po kami, nagkasama pa nga po kami.
Okay. Nagkasama kayo ng mga ilang araw, ilang linggo?
Mga 3 days po.
3 days lang. Pero, nung nangyari, June, sinasabi niya, may iba na siya.
Opo.
Bakit ano bang nangyari? Prior to inamin niya.
Ano po siya, kumbaga parang may nakilala po siyang ano po, na another guy po.
Oo, kumbaga parang 3 days lang kayo nagkita and then lagi na lang kayo magka-text, tama ba?
Opo, nagkaka-chat na lang po, o gano'n po.
And then kalaunan, June, umamin siya na may iba na siya.
Opo.
Okay, o tuloy.
Tapos po 'no, nung after po nung ano po, na sinabi niya po yun, akala ko lang ang iniisip ko lang po nagpa-prank lang po siya.
It's a prank.
Tapos nung after 1 week, opo, parang gano'n po.
Bakit vlogger ba siya?
Hindi naman po, baka prank lang po yung sinasabi po kasi kadalasan po kasi gano'n po sa Facebook po.
<laughs> Okay.
Ah, nung after 1 week po, nung time na ano po, nakita ko na lang sa Facebook po na may kasama nga po siya na nakaangkas po siya mismo sa motor po ng another guy po.
Oh, may motor. May motor din. Sino mas maganda yung motor? Motor mo o yung motor nung lalaki?
Siguro po gano'n po, mas mahal po yung motor po niya kaysa sa'kin kasi pangkaraniwang scooter lang po yung sa'kin, eh.
Ah. Oh, mas mahal pala motor nun eh. Kaya naman pala eh. Joke lang. <laughs> So anyway, ay pinapatawa lang kita ha.
Oo.
Opo.
Anyway, so eto na nga, hindi na siya it's a prank kasi nakita mo na sa Facebook post niya na may kasama nga at nakaangkas siya sa ibang motor ng lalaki.
Opo.
Okay, tuloy.
Tapos po nun, ayun po, may mga pictures po na may kuha po silang dalawa, na magkatabi po sila.
Mhm.
Tapos po, yung sa isang lugar na sikat na pasyalan, nandun din po sila.
Sa Antipolo ba ito?
Opo, parang yung ano siya, yung parang kuweba yung pinakadaanan po niya, parang ganun po.
Overlooking ba ito? Sa Tanay ba ito?
Siguro po, parang ganun po.
Hindi kasi usually mga daan dyan, di ba? Tanay, Antipolo, yung mga bituka yung daan. Di ba pag mga riders?
Hindi ko po kasi maano po eh.
Ay, hindi mo ma-identify kung saan.
Kasi po medyo parang maganda lang po yung ano niya, pinaka-lugar po niya.
Oh, okay, sige, tuloy.
Ayun po, tapos po, mula nun pong ano, unang gabi, iniiyakan ko po.
Mhm.
Opo, iniiyak ko po. Halos yung dati, nagagawa ko yung mga ano ko sa business ko. Ngayon, naaapektuhan din po.
Okay.
Apektado din po.
Mm.
Kaya minsan hindi po ako makapag-concentrate po.
Mm, mm.
Opo. Tapos pagka namimili naman po ako ng sticker dito sa amin, minsan magra-ride ka ng gano'n, dinadaan mo, tapos noon, hihinto ka sa isang lugar, titingin ka na lang sa, ano, opo, mga pinagmamasdan mo na lang yung paligid dito, ganun po, mga tanawin po.
Malayo. Mm. So parang ang sinasabi mo, June ito nangyari, September na ngayon, hindi ka pa rin maka-move on.
Opo. Opo, hanggang ngayon masakit pa rin po eh.
Oo. Pero ito ba, oo, pero ngayon ba ay nagkakausap pa rin kayo?
Hindi ko po alam ano.
May usapan pa ba kayo? Ganyan? Nagcha-chat ka pa rin ba sa kanya?
Wala na po.
Ikaw ba yung tipo ng ex na nagcha-chat bigla, uy, miss na kita, may mga ganun ka ba?
Wala, wala na po. Wala na po. Bigla na lang pong block na lang po. Halos binabalikan ko na lang yung Opo.
Binlock ka niya na. So hindi ka na niya, uy, ito yung ano, yung sinend mo sa akin na picture, ito siya, no?
Opo.
Oh, isa lang naman yung sinend mo na picture dito eh. Baka lang mali ako. Pero ito siya yung ang ganda niya ha.
Opo, ayun lang po.
May itsura.
Opo.
O gusto niyo makita mga ka-winner?
Opo.
Charot. Gusto niyo makita? I-post ko. Charot lang. O maganda nga siya, no? Sino kamukha niyang artista? Parang ako feeling ko,
Ang Hindi ko po alam kung sino po ang kamukha po eh.
Sa unang tingin, feeling ko Judy Ann Santos nung kabataan niya. Tama ba? O baka sa picture lang na to?
Opo, siguro po.
Okay.
Siguro po.
Okay. So anyway, ano ngayon ang tanong mo? Ano ang tanong mo? Yun na nga. Kulit mo, Mama Colleen. So anong tanong mo ngayon, Acero?
Ayun nga po. Kaya po ako tumawag po dito para sakali po makahingi po ng advice. Kasi po, ewan ko kung nagkaka-anxiety po ba ako kasi ganun po yung nararamdaman ko pagka minsan ihihinto ka sa isang tabi.
Mhm. Mm, mm.
Yung habang nasa biyahe ka, tapos titingin ka lang sa ano po, sa mismo sa mga tanawin po, ganun lang po.
Mm. Mm.
Nakatingin lang po sa isang ano, ganun po.
Acero, tanong ko lang sa'yo, wala na siyang ibang sinabi kung bakit siya nakipaghiwalay sa'yo? Wala siyang rason, wala siyang, meron ba siyang sinabi na kasi ganito ka, ganyan ka, o talagang bigla na lang siyang bigla na lang siyang,
Wala naman po. Halos ano po, halos minu-minuto naman po, nagchat-chat po ako sa kanya po eh.
So wala siyang sinabi basically, talagang bigla na lang siyang may bago na ako, sorry and goodbye, ganon.
Opo, tsaka na in love daw po siya. Siguro, hindi ko po alam eh.
Saan niya nakilala to?
Sa chat lang din po.
Marupok si girl. Pero kayo, nag-rides, naranasan mo rin siyang dalhin sa ride, nag-rides din kayo.
Hindi po, nagko-commute pa lang po ako nung time na yun na una po namin nagkita po.
Ah. Teka, tanong ko lang uli. Ikaw, wala pang motor noon, pero yung pinalit niya sa'yo, may motor na noon, tama?
May motor na kami dito po, eh kasi hindi ko lang po ginagamit po.
Ah. So anyway, yun lang. Ang tanong mo ngayon, paano makamove on? Ina-anxiety ka na ba?
Opo.
Or paano mo siya makakalimutan?
Opo. Opo, kasi halos po naapektuhan po bigla yung ano ko, ultimo pag-aaral ko rin, apektado rin bigla eh.
Alam mo, Acero, you are just 29.
Opo.
Ilang taon si girl?
Ano po, 31 po.
O, di ba? Alam mo, 29 ka pa lang, bata ka pa, may mahahanap ka pa na iba. I know, hindi ka open sa paghahanap ng bagong partner. At hindi ko rin naman isasuggest na humanap ka ng bagong partner dahil ngayon, eh, broken ka pa. Kumbaga sa sugat, nagdurugo pa yung sugat mo. So, just let it heal. Just go with the process. And eventually, someday, matatanggap mo rin na talagang hindi kayo ang para sa isa't isa. Ito na lang isipin mo, Acero, habang sila nag-e-enjoy sa pagra-rides, ikaw na nangungulila ka at nagluluksa ka, yan ba talaga ang gusto mong mangyari? Di ba? Parang sila enjoy na enjoy, ikaw umiiyak ka palagi. So, tanggapin mo na lang na nawala yung linya. Tawagan ko uli si Acero. Naputol yung calls natin. Tawagan ko uli si Acero, mga bebe ko.
Hay! Ang hirap ma-in love. Pag binigay mo ang lahat, pero hindi pala sapat sa partner mo, talagang ikaw ay eewan. Acero, ulitin ko, oo, may limit kasi, ewan ko ba ba't may limit?
Ah, opo, naputol po.
Oh, sabihin ko na to ulit, Acero, ah. Ito na lang yung isipin mo.
Opo.
Habang sila nag-e-enjoy sa feeling ng isa't isa, habang sila ay masaya na nagra-rides, ikaw itong nagluluksa. Parang hindi naman ata maganda.
Opo.
Ikaw na nga yung nadehado eh. Bakit ikaw pa yung dapat na masaktan ng bonggang-bongga? So ang akin lang, natural na masaktan ka kasi you love the person eh. Umasa ka na meron kayong habang buhay. Inantay mo nga siya sa pagbalik niya ng Pinas eh. 'Di ba? Given na yon. Pero minsan kailangan nating tanggapin na may mga tao na sadyang magiging parte lang ng isang chapter ng buhay natin. Pero kailangan nating isarado yung chapter na yon para makapag-move on at gumawa ng panibagong kwento ng buhay natin. So, acceptance.
Opo.
I know, hindi siya madali. Kasi 1 year and 5 months eh, 'di ba? Hindi siya madali. Mahirap tanggapin lalo na kapag minahal mo siya ng bonggang-bongga. Pero ganun talaga, may mga tao na hindi talaga tayo nagiging sapat kapag ka sila po ay sadyang makate. 'Di ba? Oo.
Opo.
So, hayaan mo na. I-let go mo na lang siya. And pray ka na bigyan ka pa ni Lord ng lakas ng loob para gumaling yung sugatan mong puso. Again, tama yung ginagawa mo. Yung magra-rides ka, magkakaroon ka ng me time, tuloy mo lang yan. Pero, kumausap ka rin ng mga kaibigan that can also help you para malibang-libang ka din.
Ah, opo.
Kasi baka mamaya magulat na lang ako, tumatalon ka na sa bangin. Huwag ganon.
Hindi naman po. Ano, halos hindi ko nga rin po sinasabi sa magulang ko po yung gano'n po nangyari po sa akin, eh.
Eh baka naman you need to talk to your magulang na English. Alam mo, minsan,
Opo. Kaya minsan sinasarili ko na lang po pagka gano'n po. Sinarili ko po yung pagiging broken ko po.
Alam mo, pwede mong i-open up yan sa magulang mo, tapos magugulat ka na lang. May sasabihin yung magulang mo na wisdom na sila yung magpapagising sa'yo at magpaparealize na there's more to life kesa kahit wala na yung babaeng yan sa piling mo. Bakit hindi mo subukang mag-open up sa magulang mo?
Opo.
Malay mo yung wisdom nila, yung magpa-shaken up sa'yo para ma-realize mo na hindi lang siya ang babae sa mundo.
Ayun po, kasi po, parang hindi ko pa po kaya, gano'n po. Hindi ko pa po kaya i-open sa magulang ko po.
Just take your time. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. <laughs> Hindi. <laughs> Ang sinasabi ko, ang lahat ng bagay may tamang panahon. Kung ikaw, 3 buwan ka ng broken, pwedeng sabihin ng ibang tao, ako nga eh. 'Di ba? 10 taon kami pero isang buwan pa lang naka-move on na ako. May mga ganong klase ng tao. So just take your time. And continue praying for healing.
Oo.
Yun na lang yung gawin mo, Acero. Pray ka lang ng pray, pumunta ka rin ng simbahan, hingin mo yung healing na gusto mo, and eventually, magiging okay ka din. Sa ngayon, you're still going through sa sakit, in denial ka rin, marami ka pang pagdadaanan.
Op
So, ang akin lang, embrace the pain, acknowledge the pain. Once you acknowledge the pain, alam mo, minsan ikaw na rin ang kusang susuko at ikaw na rin ang kusang bibitaw sa pain na yan. So, i-acknowledge mo lang na tao ka lang, nasaktan, tao ka lang, ipinagpalit, pero hindi ibig sabihin na hindi ka sapat sa kanya. Again, sadyang may mga tao na hindi marunong makontento. Okay?
Opo. Opo, okey. Kaya nga po ano, eh, ang ine-expect ko po, ano po, na siya na pong talagang makakasama ko po habang buhay, eh, kaso naulit na naman po.
Eh, hindi. Ah, naulit na naman. So, ibig sabihin for the second time around na pala ito.
Opo, 9 years po ako naging single po nun. Last 20 years old po ako nagka-girlfriend po.
So, ibang babae ito.
Opo.
Tapos, nagkaroon ka ng girlfriend pero same situation, ganon.
Hindi naman po sa complicated, kumbaga rin po naano rin po siya nung time na naawa po siya na dumadayo pa po ako dun sa lugar nila. Eh, sa'kin naman po wala naman po problema yung gastos, basta mapuntahan ko lang, gano'n lang po.
Oh, eh? Alam mo, ang tao kung talagang she is into you, whatever it takes, kayo talaga in the end. Pero kung talagang hindi umubra, eh wala tayong magagawa. Siguro ikaw, on your part, just continue loving. Eventually, yung taong para talaga sa'yo, darating at darating yan. Siguro nagkataon lang na yung akala nating taong makakasama nating habang buhay, akala natin sila na, eh hindi pa pala talaga. Again, bata ka pa, 29 ka pa lang. There's more to life. Okay?
Opo, next year nga po 30 na po, eh.
Mm. Eh, ano naman kung 30 ka? Alam mo, ang babae dapat ang nagpapanik sa ganyan. Ang babae lang yung medyo nagpapanik na, 30 na ako, baka magsarado na yung bataan. Ikaw, lalaki ka naman, 30 ka, wala namang problema yun. Mm. Ang babae lang ata, oo.
Opo, kaya nga po, eh, baka Opo, baka wala pong lalong magkagusto po sa sakali kung magbenta po ako.
Ano? Ay nako, wag mo isipin. Ano, Acero, wag mong isipin yan. Sabi nga, di ba, law of attraction. The more na iniisip mo yan, yan ang darating sa buhay mo. Law of attraction. Kung ako sa'yo, instead of thinking na baka wala nang dumating, baka tumanda na lang ako, bakit baguhin mo yung mindset mo?
Opo.
Pagdating ng panahon, naniniwala ako, makakasalubong ko yung babaeng itinadhana sa akin ni Lord.
Opo.
Ganun dapat yung thinking. Kasi totoo lang, the more na negative ka, negative din talaga ang darating sa'yo. So change your mindset. Change the way you think. Baka pag nagbago yung mindset mo, magbago din ang buhay mo. Okay?
Opo, okey po.
Tama na ang pagiging nega.
Salamat po. Opo, kaya nga po, eh.
Oh.
Eh, minsan may time na hindi ka makakain, gano'n po.
Hoy, hindi naman dala ng ex mo yung kaldero mo para hindi ka makakain. Kasi alam mo, instead of pinapabayaan mo yung sarili mo, pati hanap buhay mo, bakit hindi mo ito buhusan ng attention more? Kasi kapag ka ikaw naging bongga, naku, ikaw palalapitan ng mga babae.
Opo.
Diba? Don't ruin your life dahil iniwan ka ng isang babae na minahal mo minsan. Prove to that person na kahit wala na siya sa buhay mo, kaya mong, alam mo yon, kaya mong mabuhay nang wala siya. Okay?
Opo, okey po.
Kasi alam mo, the more na ipapakita mo na affected ka sa pagkawala niya, the more na gandang-ganda yan sa sarili niya. So kung ako sa'yo, mas palaguin mo yung business mo, mas ipakita mo na hindi ka affected, huwag kang magpakahagard, magpakapogi ka pa, para again, pag nagkasalubong kayo, masasabi mong maglaway ka ngayon.
Oo, opo.
Diba?
Oo, opo.
Ganun dapat.
Totoo po.
Hindi yung parang pag kunyari ako yung ex mo, nakasalubong kita, oh, si ex, ba't ang haggard niya na ngayon? Diba? Mas
Halos siyang kaya nga hindi ka rin ultimo sa sarili ko hindi ka rin makapag-ayos ngayon, eh, kasi nga gano'n po nangyari po.
Eh, hindi nga niya dala yung salamin. Hindi niya dala yung kaldero. Huwag mo hayaan na maapektuhan yung buhay mo nang dahil lang sa pag-alis niya. Hindi lang siya ang buhay. Huwag mong gawing mundo yung tao na hindi ka ginawang mundo. Okay?
Opo, sige po. Thank you po sa advice po.
Ipakita, oo, ipakita mo na mas naging yummy ka nung iniwan ka niya.
Opo.
Okay? Huwag mo pabayaan ang sarili mo.
Opo, thank you po.
Huwag mo pabayaan ang sarili mo kasi pag pinabayaan mo yung sarili mo, paano na yung talagang itinadhana para sa'yo?
Opo.
Baka ma-turn off.
Opo.
Diba? So, oh, repeat after me.
Opo, tama po.
Ako si Acero.
Opo. Ako si Acero.
Hindi na magiging negatibo.
Hindi na magiging negatibo.
Bagkos magiging busy sa pagpapagwapo.
Bagkos magiging busy po sa pagkagwapo po.
At magpapayaman ng todo-todo.
At magpapayaman ng todo-todo.
Para kapag nagkita kami ng ex ko.
At pag nagkita kami ng ex ko,
Mali, para pag nagkita kami ng ex ko.
lalo po maging ano po, <laughs>
Bala ka dyan, sabi ko nga, repeat after me. Para pag
medyo may dumaan lang po kasi.
nataranta ka. Para pag nagkita kami ng ex ko,
Lalo para magkita kayo ng ex ko.
bala ka dyan. Eh maglalaway siya sa kagwapuhan at kayamanan ko.
<laughs> Magkita. At maglalaway siya sa kagwapuhan at ng pagyayaman o kayamanan.
Bala ka dyan. <laughs> Okay, Acero ha. I hope after this call, you are a brand new Acero.
Apo.
And I hope after this call, sana maging okay ka na at ma-realize mo na hindi lang siya ang tao sa mundo. Alright?
Apo. Thank you po sa advice po, DJ Mama Colleen.
Wala, eto yung bank account ko. Paki-forward. Paki-forward!
Apo.
Opo naman siya.
Apo.
<laughs>
Kaya medyo, ano lang po ako, flooding lang po talaga sa bawat live niyo po. Pasensya na po.
Naku, okay lang. Ano ka ba, Kerry Boom Boom? Oh, eto si Acero kasi nagko-comment yan sa live natin.
Opo.
Talagang broken-hearted po ako, broken-hearted po ako. Sige lang, usap tayo. At ito na nga yung panahon na nag-usap kami ni Acero. O, di ba?
Opo.
Okay, Acero, baka naman matapos mo makuha ang gusto mo, di ka na mag-comment, ha? <laughs>
Hindi po, magko-comment pa rin po sa bawat live niyo po, DJ Mama Colleen.
Hindi, pumipiyok ka, nagsisinungaling ka. <laughs>
Hindi po ah. Ano niyo po ako, sugit niyo po ako tagapakinig po.
Oh, thank you, Acero.
Opo.
Oo, basta,
Sana someday po, makita ko po kayo ng personal po para makapagpa-picture man lang po.
ay, tara, punta ka dito. Punta ka dito sa Win Radio, sa may Summit 1 lang kami, Summit 1 Tower. Sa may Mandaluyong.
Ah, 1,000.
Oo, Mandaluyong, Shaw Boulevard.
Opo. Ah, Mandaluyong po. Ah, sige po.
Oo. Alright, Acero.
Para personal po ako makapagpa-picture po at makapagpasalamat po.
Ah, okay, go. See you soon, ha?
Ah, po. Thank you po.
Umayos ka na, ha?
Sige.
Tama na yung gugutumin mo yung sarili mo, ha? Wala yung kaldero sa kanya, nasa sayo.
Opo.
Okay? Kumain ka ng maayos, alagaan mo ang sarili mo para pag dumating yung taong inilaan talaga para sa'yo, eh, bongga.
Opo.
Diba?
Opo. Opo. Thank you po.
O, sige na, magpaalam ka na dun sa ano, sa jowa mo.
Sige, Mama ko.
Teka, mawawala. Tawagan uli kita.
O, di ba? Sakto eh, nawala eh. O, tawagan ulit natin si Acero para lang makapagpaalam na siya. Tuluyan na siya makapagpaalam doon sa girlfriend niya na hindi siya maka-move on. Kapag iniwan na tayo, eh, iwanan mo na rin. Kalimutan mo na yan. Sige, sige, maglibang.
Ayun po, hello.
Alam mo yung kanta ni ano, ng, sino nga kumanta nito? Kalimutan, Batalyon. Kalimutan mo na yan. Oo, sige, sige, maglibang.
Ex-battalion po.
Huwag kang magpakahibang. Dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat di iniinda. Hayaan mo silang maglaway sa'yo, di ba ganon?
Ah. <chuckles>
<laughs> Okay, bago kita tuluyang bitawan, magpaalam ka na, be. Anong message mo para sa kanya?
Ah. Sa ngayon po, wala na po akong message po sa kanya po, si Mama Colleen.
Ay, magpaalam ka na lang.
Goodbye na lang po sa'yo. Sana kung nasaan ka man ngayon, masaya ka na, ganun.
Parang napunta lang sa langit, ah.
Opo. Na hindi ko po kasi po ano eh, kaya sa advice niyo na lang po ako makikinig po sa inyo po.
Ah, sige. Maraming salamat, Acero, and ingat ka palagi, alright?
Opo, thank you po. Thank you po sa advice niyo po.
Maraming salamat din. Thank you. Bye-bye.
Opo, thank you po.
Once again, that is the story of Acero dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Kapag ka tayo po ibinitawan na, magpabitaw ka na. Kasi kung kakapit ka pa, hindi na siya nakakapit, masasaktan ka lang talaga ng bonggang-bongga. Deserve natin yung someone na tayo po ay mamahalin ng walang kondisyon, someone na hindi tayo ipagpapalit kapag ka nakatagpo ng better kesa sa atin. Alright? So once again, that is the story of Acero dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Speak from your heart. Anong advice mo kay Acero? Pwede kang tumawag mamaya 0915-312-8215. Mag-voice message, i-chat mo ako sa DJ Mama Colleen on FB or mag-text sa 0977 7915. Once again, this is the story of Acero dito sa Heart to Heart with Mama Colleen.
91.5.